Okay, kanan man tayo ha. O, signal ka ng kanan. O, titignan mo lang pag tumapat itong side mirror mo rin sa kanto na to. Saka ka umikot ng isa. Okay. O, tapat na, ikot ng isa. Pag tapat ang balikat mo, sagad mo na. Sagad. Okay, then balik. Balik. One. Iyan. Okay, go. O, kakalpasin natin yan. Puro pa kanan naman tayo ngayon ha. Doon sa kanto na yon, kanan tayo ulit. Ano? Yan, o. So pinasukan nun, doon tayo kakanan. Yan, slow down ka na. Blind spot. Yung kakanan mo, blind spot. Kailangan kontrolin mo ng sakyan mo. No? Okay, slow down. Slow down. Slow down. Okay, pasok ka dito. Oh, kabig dito. Sagad mo na manibela mo dito. Sagad na. Kasi lagpas yung balikat mo. Hindi mo naabutan yan. Balik. One and two. Go. Gas. Yan. O, position sa kalsada, kailangan nasa isang lane lang. Ayan. Signal ka uli ng kanan. Ayan. Intersectionally yan, tingin sa kaliwa. Para masanay ka pag mamaya marami na sasakyan. Tingin mo sa kaliwa. Wala. Oh, go. Then kabig ng isa. One, then two. Then, balik mo na siya. One and two. Okay. O, doon ka ulit sa may motor na yun. Pumasok mo. Yan. Signal ka ng, ng kanan. Signal. Okay. So, prepare. Tingnan mo kung tapat ng side mirror mo. Okay, isa. Then, sagad manibela mo. Then, balik. One. Mamaya pa yung isa. Pag di pa tuwid, then two. So, tingnan mo side mirror mo kung sasabit sa side mirror niya. Ayan lang, oh. No. So, kahit mga dikdikan na ganyan, titingnan mo, align mo. Pag medyo uh, sasabit ka sa kanya, magbagal ka muna. Laging titingnan mo yung, ano mo, yan. Tingnan mo sa, tingnan mo side mirror mo sa kanya. Sabit ba? Bagalan mo, lubog mo ng clutch mo. Nangangatal na makina mo. Then, ipagapangin mo siya. Sige lang. Sige. Align mo lang yung side mirror mo sa kanya. Hindi yan sasabit. Yan. Kasi ito medyo masikip talaga to. Yan o. Boom! Nakita mo, ang nipis na. <laughs> Gabuhok na. Hmm. Sumabit na nga ang gabuhok yung isa. Gumanon lang, yan o. So, kasi yan din ang tinitingnan nila, yung side mirror kung sasabit. Kasi once na sumabit ang side mirror mo, ay sigurado pati katawan ng sakyan mo sasabit din doon. Kaya malayo pa, yung side mirror na ilalayo mo na lalayo. Okay? Steady mo. Pag gano'n naman siksikan na siksikan na, ang gawin mo doon, kung kailangan, kung natatakot ka pa, di mag-stop ka. Or pabagalin mo, gapang talaga yung sakyan mo bagal. Sila na mag-a-adjust para sa iyo kung medyo takot ka na. Pero pag nakuha mo na yan, ganyan, no? Aralin mo yung side mirror. No? The best yan. Tingnan mo kung sasabit sa kanya. Di ba? Pag ang layo, wala akong problema. O kabig dito, sagad mo na manibela mo dito. Sagad na, silagpas ka na. Yan.
O, mamaya pa yung isa. Then, two, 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 two. Ah, na-late na naman. Okay.
Ah.
Mekos, mekos yan. Okay, go.
Liko, ano pa, liko.
Ah, oo. Basta gawin mo lang gawin. Ha? Practice, practice, practice lang yan.